Shoutout mga kabagani at kapwa antingeros. Yan. Ito po yung tinatawag nating karbungko na nakukuha sa ahas. Bihira po makakuha po ng ganito sa ulo ng ahas. Ayan po. Kahit i-search nyo po yan, yan po yung karbungko. Yan. Yan po, ayan. Pag inano po natin sa ilaw. Ayan. Kita nyo ba? Para siyang ano? Para siyang ruby o parang pink diamond siya. Yan. Yan po ang karbungko. Isang mutya na nakukuha sa ahas. Itong karbungko na to. Ginagamit din na ibang treasure hunter. Once na ito daw, lagay mo sa isang lupa, nakutob mo. Malal ito daw ano, liliwanag ng kusa pag meron talagang nakabaon ng ginto kayamanan sa lupa. Basta ilagay mo to sa ibabaw ng lupa. Kusa daw po ito magliliwanag at magbibigay ng babala na merong ginto o kayamanan sa ilalim ng doon, sa ilalim ng lupa. Yan, ito po yung parang fossilized na. Yan. Ulo rin po, ulo po ito ng ahas na fossilized na. Yan, makita niya. Ito naman po, yan. Buto ng ahas. Uh, pinatuyo po natin, tinuhog, ginawang kwintas. Maganda pong pandepensa rin po ito, pangontra. Ayan, pangkaligtasan. Yan po ang tinatawag na krabungko, karbungko. Hindi po trabungko ha. Trabungko kasi yung ano eh, parang nagluluminos sa dilim ito. Karbungko, karbungko po to. Yan, bihira pong ganitong mutya. Karbungko. Ang mga may hawak lang nito, mga sinaunang antingero matatanda talaga. Bihira may hawak ng ganito. Pampalakas din po to, pangontra, pampalakas, pangkaligtasan. Yan, panggayuma. Diyan na po, halos lahat hawak na nito. Karbungko. Kakaiba po ang kapangyarihan nito kasi legit po to talagang nasa kwento ng matatanda, napakabisa ng karbungko na to na nakukuha sa ahas. Isang mutya na kakaiba talaga. Pambihirang mutya po talaga to. Yan po tinatawag na karbungko. Salamat po.